Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So, update-update na tayo sa ating tindahan na gagawin. Ayan, ayan guys, yung ating tindahan, no? Ayan, ang ano na nila guys. Yan, malapit na malapit na talaga matapos yung ating tindahan. Ayan, dahil sa super init ngayon, ayan, nagpapasalamat yung mga trabahador dito sa amin na nandito sila sa loob ng bahay nagtatrabaho, no? Kasi yung iba is nasa gilid ng kalsada is init na init. Kaya nga yung iba ay nainggit sa kanila dahil sila nandito sa loob ng bahay namin nagtatrabaho, o di ba? Tip, tapos, pero mamayang hapon ay lumakas yung ulan. Napakalakas ng ulan talaga. As in hanggang gabi, no? Tapos ayan guys, limang trabahador pala nandito sa bahay namin nagtatrabaho. Hanggang dito yung aming tindahan sa aming lumpiaan guys. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung lumpiaan, no? Kasi yung poste dyan, ayan, no? Papunta doon sa labas, ayan, hanggang dyan yung aming magiging tindahan. Yan, hanggang dyan. Tapos ang laki ng nabawas ng aming tindahan, yan, papunta doon sa may kalsada. Yan yung mababawas dito sa aming tindahan. Kasi tingnan mo naman guys, yung kalsada doon, no? Yun, ganun kaluwang yung matatanggal dito sa aming tindahan, no? Ayan, ito na yung aming tindahan, yan, yung may mga hollow blocks na pinapatungan ngayon. Yan, dyan na yung magiging tindahan namin. Ililipat lang namin yung mga salamin dito pag na, kapag ano na sila dyan, makapaggawa na sila ng parang ganun doon sa aking tindahan. Pinagaya ko lang din yung aking tindahan na nandun kasi ililipat lang naman yung salamin dito. Tapos ayan, pati yung sala namin dyan, pati yung mga kwarto ng mga bata ay nasali siya, no? Kaya ay pinakaano na yan guys, yung aming bahay at saka yung tindahan, no? Yung kasi pinaabangan na lang namin eh, hindi na kami nag ano pa ng mga yung sa kahoy, yung ganun, yun. Hindi na kami nagsemento na lang lahat, no, para is limbawa magkapera man ay paunti-unti na lang paggawa. Pero ay ano naman, yung tutulungan naman kami nila engineer sa pagpagawa ng bahay namin. Kaso lang is amin talaga yung ano, yung amin yung ano guys, yung tawag dun, yung pera ba na ibibili ng materyales, sa kanila lang yung labor. Kaya ayan, si Papa Odon natulog muna siya dahil duty niya kagabi. Kaya ayan, napaidlip muna siya, no. Tapos ako yung nagtitinda dito sa tindahan. Tapos ayan, sinisilip-silip ko yung nagtatrabaho. Tapos ayan, binubuhusan na yung kalsada, no.
Tingnan nyo guys, ang unang buhos dyan nila. Hanggang dyan yung kalsada. O diba napakaluwang ng kalsada nila. Ay ganyan kaluwang. Tapos may, meron pang shoulder. Ayan guys, nangingit-ngit yung init dyan, no? Super init, init. Tapos mamaya-maya ay biglang uulan yan. Tapos yung kanilang binuhusan ay, ayun, bigla din nilang inano, tinakluban, no? Dahil nga is matutunaw yung kanilang kalsada pag hindi nila tinakluban, no? Ayan na, nagsisimula, nagsisimula na silang magpatong-patong. Nahirapan sila guys maghukay dyan dahil is doble-doble daw yung flooring namin. Eh, nakailang, ano na kami, naka, nakailang paggawa na kami ng bahay namin, no? Tatlong flooring yung inanil, inano nila, hinukay nila, no? Kaya nahirapan talaga silang magbutas dyan bago sila makapag-asintada ng mga hollow blocks. So, ayan, nasimulan na nilang mag-asintada ng hollow blocks. So, tuloy-tuloy na yan pag nasimulan na talagang mag-asintada, no? So, mabilis na lang yan guys pag yung naasintada na talaga. Ayan. Binibilisan nila daw dahil is iwan ko kung saan pa yung project nila, no? Kaya, ayan, maraming trabaha, trabahante yung inano nila dito. Limang trabahante yung ijinote ni engineer dito kasi para matapos daw agad yung ating bagong tindahan.
Kaya hindi muna ako bumibili ngayon ng mga paninda na marami guys kasi nga ayan o, maglilipat kami ng bago naming tindahan. Ayan, yung iba nagbubutas pa doon sa gilid dahil napakahirap nga magbutas dahil nga yung tiles doon sa sala ay napakatigas. Kaya nahirapan talaga sila no magbutas, no. So no choice sila, bubutasin at bubutasin talaga nila yan para magawa na na bago at sisirain talaga, no, para maging bago na yung ating tindahan at saka yung ating sala. Ayan. At saka yung aking tindahan dyan guys is palalagyan ko na yan ng C R dyan sa loob. So andun yung mag-ama, no, natulog sila guys. Tapos ayan, pangalawang buhos na naman. Ayan, habang natutulog at wala pang customer, nanood ako na sa kanila dito. Super init talaga dyan. Tapos bigla ba namang umulan? Ayan, oh.
Ayan, pwede din manghingi pag may sobra guys na mga hinalo nila, no? Pwede silang magbigay sa inyo kung ano, dahil yung dati naman is yung nag, nag-widening din dito sa amin is nanghihingi din ako niya ng mga ano guys, yung mga sobra-sobra ba nila sa kalsada ba, binibigay din niya nila sa amin. Kaya nahirapan nga yung mga <laughs> nagawa dito sa bahay namin kasi nakailang flooring daw yung <laughs> tindahan namin diyan paghukay. Sabi nga nila is siguro sa kalsada to kasi napakatigas. Kaya nga sabi ko, oo, mga hiningi lang namin yan dati na nag-widening din. Kaya ayun, binibigay yan sa amin. Tapos ayan, nag-video-video ako dito guys para makita talaga natin, no, kung may, may nagawa talaga silang trabaho ngayon. Kasi minsan is nag-iinday-inday lang yan sila nagtatrabaho dito sa bahay guys. Pero kanina pumunta dito si Foreman at saka si engineer. Kaya ayan, nagsi kilusan sila, no. Hindi ko naman yan sila mautusan dahil hindi naman ako yung nagpapasahod sa kanila, si engineer at saka si Foreman naman. Pero sinilip yan sila kanina kaya nagsigalawan sila. Kaya thankful din tayo dahil is nalibre na yung ating pagpagawa, no, ng ating bagong tindahan. Pero ayan, at may biglang dumating ng ano na panel guys, sa baba sila nag ano no, nagparking dahil hindi sila makaparking nga dahil is delikado talaga dito sa amin kasi gilid na talaga siya ng kalsada. Ayan, at buti na lang pumunta dito sa atin yung Kopiko Blanca. Kumuha na nga ako. Yung mga mabenta lang guys yung aking kinuha, no, dahil sabi ko sa kanila ay hindi muna ako magdami-dami ng mga ano ngayon, mga paninda dahil is maglilipat nga tayo ng ating mga paninda dyan sa bagong tindahan. Yung mga mabenta lang, yung mga kape yung aking mga pinabili-bili katulad niyang Bing-Bing, yan, Calchis at saka Kopiko Blanca at saka yung Champion Double. Yan lang yung kinuha ko guys. Tapos ayan na nga, bigla na ngang lumakas yung ulan, no. Ayan, katatapos ko lang yan sila pa-snackin dyan, alas tres na, kaya nililibre na lang din namin silang magpa-snack-snack, no, para sipagin din yung ating mga trabahante dito. Pero yan, pero sabi naman nila engineer ay hindi na yan kasali sa snack-snack. Pero kami pinapa-snack talaga namin, nililibre namin. Minsan din ayan, pag may ulam kami binibigyan namin kasi minsan is nanghihingi din sila ng ulam. Kaya nga yan lang yung lagi sinasabi sa kanila na dito sila kumain para mabigyan nga sila ng ulam kasi minsan is marami din kaming ulam. Kaya ayan, pag naghingi sila ng ulam, binibigyan din namin. O diba guys, ang bilis nilang nagpatong-patong dahil nga marami sila ngayon. Ayan, para bukas is last patong na nila para yung ating salamin ay ipapatong na yan dyan pag napinisingan na. Ayan, mabilis na lang talaga pag nakasimula na talaga mag ano no, Yung magpatong-patong ng mga hollow blocks ba, ayan. Parang ang sarap talaga manood yung nagtatrabaho, pero yung <laughs> sila hirap na hirap. Sabi ko nga is maganda talaga yung manood ka sa mga nagtatrabaho katulad niyan, yung nagko-construction, parang ang sarap manood lang, <laughs> ganyan. Kasi uh, pati nga sa labas is nakiusyoso din ako, no, sa labas habang natutulog sila Papa Udon. Ayan, nagising na nga yung aking mag-ama kasi nga is lumakas bigla yung ulan, no. Ayan, nagising na at inaantay namin yung pansot dyan na tumila yung ulan, pero hapon na hindi pa rin tumila yung ulan, kaya pumunta na lang talaga kami sa Paranas kahit malakas yung ulan, no, kasi wal, no choice kami guys, wala kaming gagamiting solin at saka harina, at hindi na nga ako nakapag-video-video doon dahil is napakalakas nga ng ulan. Tapos ngayong gabi rin is malakas rin, habang ako ay nag-i-edit ngayon ay napakalakas pa rin ng ulan, no. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. God bless us. Bukas naman ulit. Paalam. Babu.